Nakakaloka na bakit parang ang dami-dami ng mga tao na kumukwestiyon kina Kathryn Bernardo at Donny Pangilinan bilang mga hurado sa bagong season ng Pilipinas Got Talent. Para bang may mga tao na hindi maintindihan kung bakit sila ang pinili para sa ganitong posisyon, at sinisiyasat pa ang kanilang mga credentials at karapatan bilang hurado. Bakit nga ba kailangang hanapan pa sila ng mga sapat na dahilan o dahilan para maging hurado? Ano ang nakikita nilang problema sa pagiging bahagi nina Kathryn at Donny sa programa? Ang mga tanong na ito ay tila nakakapagtaka lalo na't pareho namang may taglay na kahusayan at popularidad. Sa halip na umasa sa mga bashers o mga hindi sang-ayon, ang mga taga-suporta nila, pati na rin ang mga netizen, ay naging aktibo sa pagsuporta sa kanila at pagdepensa laban sa mga puna. Isang ex-user ang nagsabi na hindi lang sa pagkanta o pagsayaw nasusukat ang kredibilidad ng isang hurado sa Pilipinas Got Talent. Mahalaga ang pagkakaroon ng tamang mata upang matukoy ang tunay na talento, at sa tingin ng taong ito, tiyak na taglay ni Kathryn ang kakayahang iyon. Tama nga naman, kung ang pinag-uusapan ay karapatan at kwalipikasyon, tiyak na may sapat na dahilan si Kathryn para maging hurado. Hindi maikakaila ang tagumpay na kanyang natamo sa kanyang karera bilang isang aktres, kabilang na ang kanyang mga pelikula na kumita ng bilyon-bilyong piso. At hindi lang yon, hindi pa nagagawa ng ibang artista ang kanyang mga nakamit na tagumpay sa larangan ng pelikula. Bukod pa roon, ang mga teleserye niya ay talaga namang tinangkilik at tinangkilik pa ng mas maraming tagapanood, kaya naman hindi ito maitatanggi. Kung pag-uusapan naman ang mga awards, hindi rin maikakaila na si Kathryn ay pinarangalan na rin sa larangan ng pag-arte, kaya hindi dapat ipagkait sa kanya ang pagiging hurado. At syempre, baka itanong pa ng mga tao kung anong pagkakaiba niya kay Angel Locsin, na naging hurado din sa mga nakaraang season ng PGT. Sa tingin ko, hindi na kailangang magkumpara, dahil pareho silang may sariling tagumpay at natatanging kontribusyon sa industriya. Bilang isang aktres na puno ng tagumpay, hindi mo na matatawaran ang kredibilidad ni Kathryn. Mahirap nang pagdudahan ang kanyang mga nagawa sa loob ng industriya ng showbiz. Kung ang basihan ng pagiging hurado ay tagumpay at karanasan sa sining, tiyak na si Kathryn ay may sapat na kredibilidad. Samantala, marami ring mga netizens ang nag-aabang sa pagdating ng comedy star for all seasons, si Eugene Domingo, na ayon sa mga tagahanga ay magdadala ng kasiyahan at enerhiya sa show. Isang malaking highlight din ang pagbabalik ni Freddie M. Garcia o FMG, na matagal nang naging bahagi ng PGT bilang hurado. Para sa mga matatandang tagapanood, kinalakihan nila si FMG bilang isa sa mga hurado ng PGT, kaya't ang pagbabalik niya sa programa ay nagdulot ng nostalgia sa kanila. Sa kabuuan, ang mga komento ng mga basher ay tila hindi hadlang sa mga taga-suporta ng dalawa.
Si Kathryn Bernardo at Donny Pangilinan ay may sapat na dahilan para maglingkod bilang hurado sa PGT, at tiyak na makakatulong sila sa pagpapakita ng mga natatanging talento mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang mga tagumpay at taglay nilang kahusayan sa larangan ng showbiz ay nagsisilbing patunay na may kakayahan silang maging mga patas at objektibong hurado sa programa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?